Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita na naman. Wow, ang laki. Malaki siya mga kabusing, oh. Yan, itim na naman. Itim na naman mga kabusing. Yan, kunin mo, ting. Ah, Pa ako'y, adong.
Koy.
Yan, gandang gagamba. Katiklop na siya.
Naapod oh, buktot.
<laughs> Okay. Da. Baka makatakas si pamangkin na nakuha na natin.
Ah, okay kayo. May dili idlas.
Oh. Itim na naman mga kabusing. Okay. Hello mga kabusing. May nakita na naman tayo dito. Ayun, nakatalikod pa rin. Ayan oh, sa may limonsito lang mga kabusing. Gandang gagamba. Medyo butyog siya pero okay na lang. Kunin natin to. Paitlogin natin at saka yung itlog ibalik natin dito. Maganda na to mga kabusing pag makaitlog na to yung gagamba, haba pa ng galamay oh. Okay. Shout out nga pala sa mga kaibigan ko dyan, kay Marlon Barcelona, kay Xavier Arellano, kay Dominic Pirandos, Lubiano Mike, at saka kay Lubiano Marlon, kay Saidi Villarin, kay Dennis Villarin. Itodo na to natin mga kabusing. Kay Dante Villarin, at saka kay Dolores Villarin. Ayan, naghunting tayo dito mga agaw. Kunin natin to. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba sa ilalim. Ayan. Tingnan natin kung malaki na ba siya. Ayun. Tabi, tabi. Ayun, gagamba mga kabusing, oh, nasa ilalim. Ayun. Gandang gagamba. Ayan, nasa ilalim lang siya. Kunin natin. Okay.
Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw dito. Ayan oh. Yun, ang gagamba mga kabusing. Nasa malayo pa rin. Kunin natin yan. Oops, tumakas. Ah, may kinakain pala siya. Hindi masyado makita yung bahay. Ayun, bumalik. Bumalik na siya mga kabusing. Kunin natin yan. Mga kabusing, may nakita pa tayong gagamba dito. Yung buktot kung tawagin sa amin. Laki oh. Malaki siya mga kabusing. Yan. Ibang klase na buktot mga kabusing. Ayan oh, malaki. Dako kay dong. Dako kay nga buktot. Pero ang iyang buktot dili pa kayo taas yung sungay. Ha. Yan oh. Laki siya mga kabusing. Yung gagambang buktot kung tawagin dito sa amin, malaki. Yan. Jumbo siya. Yan, tumakbo. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayun, oh, bali dalawa sila. Yung isa, maliit pa mga kabusing. Ganda sana pero maliit pa siya. Tapos yung isa, nandyan oh. Yan. Butyog pa rin mga kabusing. Ayan, dito lang siya nakatira oh. Malapit na sa lupa. Ang laki pa ng bahay. Hindi lang muna natin kunin mga kabusing. Hanap pa tayo dito. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. May nakita siya dito mga kabusing oh. Malaking Black Panther. Yan. Gandang Black Panther mga kabusing oh. Ayan, tumiklop. Ang haba pa ng galamay mga kabusing. Ayan, kunin natin yan mga kabusing. Okay, hindi lang natin pagapangin mga kabusing, sa bahay na lang. Okay.
Ayan sila mga kabusing, si Bayaw at si Pamangkin, naghahanap pa sila. Dito tayo. Okay. Hello mga kabusing. Pauwi na kami. May nakuha kami mga kabusing, kunti lang kasi naunahan kami sa spot namin. May naghanap na dito. Pero may nakuha pa rin tayo mga kabusing. Yun si Bayaw. Si Pamangkin. Pauwi na tayo. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. At sa mga bagong subscriber natin, maraming salamat mga idol. Okay. Maraming salamat sa panonood.